Anong me? Ang kasi nun. Na... <laughs> Alam niyo ba yung tell me? Tama, tama, kasi ni... tama ba sa siba yun? Tapos na lang. Madali para ano, medyo yes, mas ma... Pambaba. Pambaba ay sila. Siya tayo. Yes, po. Sige po. Madali naman akong kausap. Charot. Charot. So much po P.A. Mike and of course um, Chef Rosebud. Thank you po. Ayan, tinatawagin naman po natin ang ating pong Speaker of the House. Um, speaker Lord Alan Velasco to jump with us. but nakakahiya. Fast? Slow. Ito, first time ko lang kakantahin. Pabayaan nyo na, speaker of the house naman ako. <laughs> kaya, kaya. Kung hindi Ano Teka, narinig nyo si RB Kumanta, ba? Pero si PA hindi nyo pa naririnig? naman natin si PA Hindi na Hindi na tapos naman natin si PA Mike Velasco. Sa Subok lang to ah. <laughs> Ako pala <moti> lang dito. <laughs> Tama ba, oh guys, palapag naman Palapagan natin ang kuya ko friends, again. Uh, no, uh, faces Talk about the places they've been This shit Ay, hindi kayo mag-more, talagang tutuloy kayo. <laughs> Itutuloy ko talaga ito. Ako na lang mag Para sa mga millennials, isang pen and then. Ako mo? muna. mo Alam ko nga. <laughs> well, before we start, I would just like to thank again all the organizers maraming maraming salamat it wouldn't have been possible to have a, such a successful mayflower palakpakan naman po natin ang lahat ng organizers Ayokong kung isa-isahin baka may makalimutan ako but all of you who helped make this possible and successful maraming maraming salamat po To make it real. Kasi palagi akong pinapakanta. So I think this song is very fitting. Dahil hindi ako natututo. Yan. Yeah. Laging nadarama kahit malayo Mmm, -hmm. atin pong speaker. Thank you so much po.